Dito Badang, no, i-break it down lang natin to kung paano tinalo si Zaki ni Saint Ice kagabi. Sobrang lupit ng uh, freestyle niya ron, puta. Sabi ko nga, dati nagpe-freestyle ako sa battle, halos lahat freestyle. Pero yung ginawa ni Saint Ice, yung pangyayari kasi, no? Grabe yun, yung uh, lalo na yung umulan. <laughs> Grabe lakas yun, puta. Na, kaya, kaya, kaya tama rin yung sinabi ko doon sa pagja-judge na hindi ko pa na pinanood yung judges. Sabi ko two three kay Saint Ice. Kasi lahat, yung parang ano eh, yung to niya, nagtanim lang eh. Pagdating ng te, umani. Puta na, lupit yun. So, i-play natin kung paano uh, tinalo ni Saint Ice itong si Zaki, no? Kasi, uh, ang freestyle daw ni Saint Ice ay parang, uh, ano, parang uh, kinabisado, no? I-play natin.
Boss Arik, mamili ka dito ng gamit, gagawin ko yung topic.
Paano di pipiliin ni Arik yung bote? Gago, tinuturo mo!
Tsaka yung pag-hate mo sa freestyle ko, alam ko madami diyang bitches hurt. Kaya ihahampas kita sa turntable para makita mo yung table turn. O ihahampas kita sa table para makita mo yung table turn. 'Di ba? Ito yung wakas niya, tang ina. Ito yung, ito yung, ito yung wakas niya, tang ina. Talagang ulit-ulit pag sila scratch na nga, 'di ba?
Puta, ang lakas nun, no? Kala mo nawawala siya dun sa linya niya, no? Eh, pala, inulit yun, no? Tangina, pala, scratch. Ang galing yun, ang galing yung turntable na yun, hayop na yun. Talagang uh, puta sigawan yung mga tao kasi di ba parang sinasabi ni Zaki na yung freestyle, yung freestyle niya sulat. So naghanap naghanap ulit si Za, si Saint Ice ng uh, ng ano ng iba pang uh, tutukuyin, ano, at nakita nga yung turntable at meron pang mas malupit doon. So play pa natin to, putang
Bukod sa bulok niya na bars, napansin ko rin na bulol siya sa R. Sa kanya yung R nagiging W. Ganyan si Saint Ice Rock. So paano mo bigkasin pangalan mo? Saint Ice Rock?
Tapos bulol daw ako sa R. Yung bobong to nag-aangas. Ibig sabihin lang nun, kahit anong sabihin ko, W lumalabas.
putang ina, no, ang lalakas ng mga ribat niya, no. Kung sinabi nga W, pwede kasi bulol siya sa R, di wak, o nga, yung gano'n na mawawala yung R. Pero naribat niya, W talaga lalabas kasi meaning yun is win. <laughs> Putang ina, Saint Ice to. Grabe to, grabe. Ito lang nakita ko uh, sa freestyle, ang lakas magbalik. Yung kasi mga karamihan ng rebat ng mga battle M C ngayon sa umpisa eh. Ito kasi sa kalagitnaan, pukin ng ina. Eh sabi ko, puta na, iba to, iba to si Saint Ice, man, yung pagbabalik niya solid. Grabe yung freestyle niya. Solid talaga nga, tumatagos, tumatatak, puta na, iba yun eh. Tsaka iba yung mga napipili niyang anggulo talaga. Talagang Hindi naman ganun kalakas yung kanyang mga dala na mga sulat. Okay din yung mga sulat niya. Compare naman kay Zaki, malakas yung kay Zaki. Talaga yung mga setup niya, yung mga bars niya, sobrang lakas. Pero yung mga rebat nito, yun ang nagpanalo. Pwedeng, pwedeng pag nanalo to sa kasaysayan, ay nanalo to, ito yung magbabago ng kasaysayan ng bat-, Battle League sa freestyle na naka more on freestyle siya, no? So play natin.
Wala tong chance na mag-advance, kaya anong kabuluhan? Lusaw tong ice pag natapat na sa kampiyon ng sunugan! Tanginan to, ang daming sinasabi, ang sarap kaltukan. Yung buong round mo, tangina, ang lakas ng ulan.
Wala tayong magagawa, talagang sasakay sa TikTok para mag-trend ang kanyang sound. Diba? Itong champion na sunugan, sa akin lapnos, sa sobrang lakas ko, sumasabay na sa akin ang Diyos!
Tangina, no, lahat ng uh, tira sa kanya ni Zaki, puta ina, lalo na yung ako yung nag-champion sa sunugan, tas naipasok pa niya yung uh, kung nag-champion ka sa sunugan, pero dito ano, ikay malalapnos. Tinan mo, sa sobrang lakas ko, kumakampi na sa akin yung Diyos kasi nga biglang umulan na malakas, sakto doon sa pag-ulan. Putang ina. <laughs> Pero kung hindi siguro umulan, talo rito si Saint Ice, no? Kasi ang lakas ng uh, freestyle niya ron. Tingin ko, ano, tingin ko pwedeng malaglag si Saint Ice kung hindi niya nabanggit yung sa three na yun. Kasi medyo malakas na yung kay, ano, kay uh, Zaki dito eh. Pero yung uh, bara niya na yun na nairebat niya pa at naisama niya yung pangyayari dun sa ulan. Kasi bagyo, di ba? Puta, <laughs> ang lakas yun. Gagi. Kaya, kaya yung pinanood ko to, sabi ko, puta, round two, round three kay Zaki, eh kay Saint Ice. Puta, lahat ng judge ganun nga, no? Tsaka ang tibay, ang tibay ng freestyle na yun. Yun talaga ang ano, uh, uh, battle na may freestyle talagang uh, yung format niya, kakaiba yun. Tsaka ngayon lang nangyari yun, sa gitna nangyari, no? Kaya pupuntosan talaga ng judge yun kasi bihira lang yun. At kay Saint Ice ko lang nakita yun. <laughs> Ang lakas yun. Tangina. Congrats, Saint Ice. Alright.